51 billion pesos. Sus. Yan ang binigay sa anak ni Duterte na si Paolo Duterte nung last 3 years niya as president. In US dollars, that's $1 billion. Tandaan natin na si Paolo Duterte ay isang kongresista. Para ang isang kongresista na mabigyan ng 51 billion pesos ay hindi makatarungan. Bastusan na yan. Let's break it down per year over the last 3 years. Tapos ikukumpara natin yan sa budget ng isang city government para maintindihan niya kung gaano kalaki at gaano kagago na ang pagbibigay ng ganyang halaga sa isang kongresista. Okay, unang-una, alam ba nyo na ang mga kongresista ay may nakukuha pa ring budget para sa kanilang mga proyekto between 500 million to 1 billion? Apparently, pag makakuha ka na ng 2 billion up to 4 billion pesos sa isang taon, you're considered a sacred cow. Pero nung panahon ni Duterte, hindi pwedeng questionin ang pagbibigay ng mas malaking halaga doon sa Davao dahil Davao was considered the Holy Land. At walang may lakas loob para kumontra kay Duterte nung panahon niya. So kung meron pa sa inyo na naniniwala pa sa mga kalokohan ni Duterte, tignan nga natin kung makatarungan ba itong pagbibigay ng 51 billion pesos para sa isang kongresista. At ganito binigay yung 51 billion pesos. Nung 2020, binigyan siya ng 13 billion pesos. Tapos nung 2021, naging 25 billion pesos. At nung 2022, nabigyan siya ng 13 billion pesos. Apparently, yun daw ay para sa mga proyekto with the DPWH. Na kinonfirm ng DPWH ha, na nakuha nga niya itong perang to. Ang tanong, anong klaseng proyekto ang nangangailangan ng ganyang kalaking halaga para sa isang kongresista? Ang isang kongresista ay isang mambabatas. Legislative branch yan. They're not supposed to be doing projects. That's the job of the mayor and the executive department, not the legislative department. I'm already against giving any representatives of Congress any money for mga special projects because that becomes a source of corruption. To give a member of Congress 51 billion pesos in 3 years? Ay, gaguhan na talaga to. So just to give you a point of reference, naghanap-hanap ako, tinitignan ko magkano ba ang annual budget ng isang city sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So tinignan ko muna yung Cebu. Actually, tinignan ko rin yung Davao pero nahirapan akong hanapin yung actual number kaya pwede nyo i-confirm kung tama itong number na nakita ko or hindi ano. Pero sa Cebu, which is comparable to Davao, nakita ko magkano yung budget nila per year for the entire city government. Ito po ang budget nila taon-taon. In 2020, Cebu had an annual budget of 10.4 billion pesos. Para po yan makapagbigay ng tamang serbisyo at mapatakbo ang gobyerno ng buong Cebu sa isang taon. Paolo Duterte alone got 13 billion pesos. No, walang may alam kung saan ba niya to ginastos. In 2021, Cebu spent 10.1 billion pesos. That's their annual budget to be able to provide services, pay for salaries, and all of those things to run the city government. Paolo Duterte got 25 billion pesos. One person. Saan niya yan ginamit? And in 2022, Cebu had an annual budget of 8.9 billion pesos. And Paolo Duterte got 13 billion pesos. Harap-harapan na tayo niloloko at ginagago ng pamilyang to eh. Now, tingnan naman natin ang isang city sa Metro Manila. In Mandaluyong, for example, para makita mo gaano kalala yung 51 billion pesos. In 2020, ang annual budget ng Mandaluyong is 5.8 billion pesos. In 2021, Mandaluyong had an annual budget of 8.6 billion pesos para patakbuhin yung buong city government. And in 2022, Mandaluyong had an annual budget of 10.4 billion pesos. At ang isang kongresista na hindi naman talaga dapat nakakakuha ng kahit na anumang halaga para sa mga proyekto dahil hindi nila trabaho yan, ay nakakuha ng 51 billion pesos. <laughs> Huwag nating kakalimutan that this is taxpayers' money. Galing sa hirap at pagod natin yan. Nagbabayad tayong lahat ng buwis para makakuha ng tamang serbisyo. At hinanap ko talaga sa internet kung saan ba niya ginastos to. Parang walang may alam kung saan nagastos tong perang to. Pero anak siya kasi ni former President Duterte kaya untouchable yan eh. Tapos may mga ilan sa inyo na naniniwala pa sa mga Duterte, <laughs> na nagpapauto sa mga Duterte after sa lahat ng mga ginawa nila. Eh. Alam mo, aasahan ko na lang na yung Commission on Audit will check kung saan napunta yung perang yan. At kung saan ba talaga ginastos yan at kung tama ba talaga yung paggastos niyan. Kasi sa ganyang halaga, I highly doubt it na ginastos niya sa tamang paraan. Pero I hope they prove me wrong. Sa akin, I want to give everyone the benefit of the doubt. Pero nakakaduda talaga yung mga ganyang galawan eh. At sana naman magising-gising naman yung ating mga kababayan dyan sa mga ganitong katarantaduhan. At huwag na magpaloko. At huwag nang magpabudol sa pamilyang to. At yan ang katotohanan.